Nagsimula ang lahat sa Pulo, isang bayan na isinilang sa tabi ng ilog. Sinaunang bayan na pinagyaman ng mga ninunong magsasaka. Bayan kung saan namulat ang mga bayaning walang takot na ipinaglaban ang kalayaan. Bayan na nakilala sa mahusay na pamamahala. Bayan ng mga negosyante, propesyonal at manggagawa na masigasig na nagpaunlad ng kalakal, pabrika at planta. Sabay-sabay natin buklatin ang bawat pahina sa 400 taon ng maningning na kasaysayan at kaunlaran ng Valenzuela. Lungsod ng Valenzuela. Pagbabalik tanaw sa kagitingan at kabayanihan. Pasasalamat sa biyaya ng Maykapal. Pagpupugay sa sipag at husay. Pagdiriwang ng mga pangarap at tagumpay. At magkakasamang pagtingala tungo sa maunlad na bukas. Valenzuela400.